Hi! Happy, happy, happy Valentines Day po sa lahat mga kasawi, sa mga single dyan. Ayan, mapapasana all na lang tayo ngayong araw. Ayan, at syempre sa may mga jowa at may minamahal at nagmamahal. Ayan po, happy Valentines sa inyo. Mag-iingat kayo kung saan man po kayo naroroon. At alam ko na maging masaya kayo dahil kasama nyo ang inyong mga loved ones sa araw na ito. Kaya sa mga single naman, bawi kayo sa 2026. Baka kayo na rin ang magkaroon ng couple mga kasawi at hindi na kayo mapapasana all. At syempre, balik topic tayo mga kasawi na ano ang tatlong gawin ng isang lalaki para maging memorable ang Valentines Day. Ang una mga kasawi is pumunta kayo sa private na lugar. For example mga kasawi, pwede kayo mag-date na mag-asawa. Hindi agad sogo ha, baka mamaya sogo agad yung naisip niyo sa private na lugar. Pwede kayong pumunta sa isang lugar na restaurant lang kasi may mga eksklusibo naman na restaurant. Kung hindi naman kaya ng budget, pwede naman yung hindi ganun kamahal pero mas alam mo na mai-enjoy ng isang babae kapag kayo ay magkakasama. Kasi sa isang babae naman, hindi ganun kahalaga ang mamahaling lugar. Kung talagang mahal ka nito is okay lang para sa kanya. Ang mahalaga ay magkasama kayo na i-celebrate ang araw ng mga puso mga kasawi. Yan ang isa sa mga nagpapasaya sa mga kababaihan at sobrang memorable sa inyo dalawa mga kasawi. Ang pangalawa mga kasawi is paglutuan mo ang isang babae ng favorite food niya. Alam niyo ba, napaka-memorable naman sa isang babae kapag once may occasion na ganito, yung araw ng mga puso, pagsilbihan niyo sila, bigyan niyo chocolate, bigyan niyo ng flowers, at siyempre yung surprise ninyo para naman mas ma-enjoy ng isang babae. Lalo-lalo na kapag once sa pinaglulutuan nyo ang isang babae ng sobrang sarap na pagkain. Talagang ma-appreciate nila ito kasi nga bibihira lang ito na mangyayari sa kanila at talagang sa araw pa ng mga puso mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa. Ang pangatlo mga kasawi is syempre ito yung mga memorable sa isang babae lalo kapag ka mag-asawa na. Bigyan ng pera. Ayan, alam nyo ba ang mga misis ninyo, mapapasaya niyo at sobrang memorable ito kapag once binigyan nyo sila ng pera. Syempre, kapag once may pera sila, makapagpabili na sila ng gusto nilang bilhin sa araw ng mga puso at sila na mismo ang bibili para sa kanilang kasiyahan at kagustuhan nila kung ano yung mga paborito nilang gamit. Syempre sa mga kababaihan kasi napaka-importante talaga yung pera. Aminin natin sa hindi, napaka-powerful ng pera sa ngayon talaga kasi kung wala kang pera, hindi nagiging masaya. Pero kapag may pera ka, ay nagiging masaya. Yan lamang po yung ating pangatlo. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Lagi niyong tatandaan sa mga kalalakihan or kababaihan na nagse-celebrate ng Valentines Day. Alam nyo ba, wala naman yan sa mahal o walang regalo. Ang mahalaga ay nakakabanding nyo ang isa't isa at napaka-importante yung pagmamahal niyo sa isa't isa na hindi ito mawawala, mga kasawi. Kasi wala mang katumbas na bagay or halaga ang pagmamahalan niyo sa isa't isa, lalo kapag kayo ay magkasama ngayong araw, siniselebrate niyo kung gaano kasarap ang magdiwang ng Valentines Day na magkasama kayo na magjowa, mga kasawi. Yan lamang po ang aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.